Magandang araw po sa inyong lahat ha. Araw ng Lunes, simula na naman linggo. So tayo ay kayod, kayod, kayod na naman. At syempre dahil meron pa rin tayong panibagong araw at panibagong buhay na pinagkaloob ng Panginoon, tuloy pa rin ang diskurso natin sa mga issues na nakakaapekto sa ating pang-araw-araw na buhay. At ngayon, syempre, ang pag-uusapan natin ay yung tangka ng mga Marcoses na patanggalin ang ating V P Sara bilang isang V P. Uh, binabalewala ang mandato ng thirty-two million ng ating mga kababayan na naghalal kay V P Sara. At siyempre, alam na rin naman natin na hindi naman mahahalal bilang presidente yang si Marcos Junior kung hindi rin dahil kay V P Sara. Pero um, ang pinakahuling uh, uh, kaganapan dyan sa Korte Suprema ay pinasagot ang Kamara de Representante at ang Senado tungkol sa mga detalye ng mga bagay-bagay na nagresulta sa paghahain ng impeachment complaint sa pamamagitan ng fourth impeachment complaint na dinala ni uh, V P Sara hindi lang po sa Korte Suprema kundi na rin sa Senate uh, Impeachment Court, na ang um, fourth impeachment complaint, dahil pinagbabawal nga ang more than one impeachment proceeding kada isang taon laban sa isang impeachable officer, ay pinagbabawal ng saligang batas. Now, ilan sa mga bagay-bagay na nais malaman ng Korte Suprema ay itong mga ito, no? Unang-una, um, which office or committee prepared the draft of the articles of impeachment and when it was completed? Anong opisina sa Kamara ang gumawa ng articles of impeachment at kailan ito natapos? Tapos, kailan ipinaikot ang articles of impeachment sa mga miyembro ng mababang kapulungan? And uh, kung ito ba ay uh, ipinaikot sa lahat ng miyembro ng Kamara de Representante. Tapos, um, pangatlo, um, kailan na-circulate o pinaikot sa um, um, miyembro ng Kamara ang articles of impeachment at kung ito ba ay uh, merong kasamang mga ebidensya kasama ng mga individual na, um, na, na articles of impeachment, and if there was, um, at kung merong report ang komite para sa mga impormasyon ng mga miyembro para madesisyon nila kung sila ay mag-i-endorso or hindi. Ibig sabihin, anong ebidensya ba ang ipinakalat nyo sa mga Kamara de Representante para malaman ng mga miyembro ng Kamara kung susuportahan nga itong pang-apat na impeachment complaint. At tapos is uh, kung ang mga miyembro ng Kamara de Representante ay nabigyan ng sapat na panahon para pag-aralan yung mga impeachment charges at saka yung mga ebidensya na uh, di umano ay sumusuporta sa articles of impeachment. Now, itong apat na itong uh, mga katanungan ng Korte Suprema, ayaw sagutin ng Kamara. Bakit? Kasi pag sinagot ito ng Kamara, mukhang lalabas na unang-una, hindi sila sigurado kung saan nanggaling ang articles of impeachment.
Bigla na lang umusbong na parang magic. Pangalawa, na hindi talaga nabigyan ng pagkakataon ang mga miyembro ng Kamara para pag-aralan itong articles of impeachment na ito at pinalagdaan na lang talaga sa kanila itong articles of impeachment na ito. Kasi yan ang dahilan kung bakit uh, tinatanong ng hukuman, kailan nyo ba pinakalat sa mga miyembro ng Kamara de Representante yung articles of impeachment na yan? Pangatlo, kung meron nga bang ebidensya na sumusuporta dyan sa mga individual na articles of impeachment, kasama na dyan yung uh, diniskurso na natin na isa-isa, no, na ang pinakamabigat di umano ay yung sa confidential funds, no? Pagkatapos dyan ay uh, yung graft and corruption daw dahil yung pamimigay ng uh, uh, pera sa mga opisyalis ng DepEd, no? At saka yung uh, uh, supposedly graft and corruption doon sa anomalya daw sa pagbibiding ng mga laptop, no? Tapos, um, kung itong mga individual na articles of impeachment ay sinamahan ng ebidensya para makonsidera ng mga miyembro ng Kamara kung uh, dapat nga suportahan ang impeachment articles neto at um, kung binigyan sila ng sapat na pagkakataon para basahin at evaluate kung dapat nang suportahan. Bakit nila ayaw sab- uh, sagutin yan? Kasi obviously, wala talagang basihan ang paglalagda ng mahigit eighty porsyento ng mga miyembro ng Kamara dyan sa articles of impeachment na yan. Unang-una, hindi talaga galing sa Kamara yan. Yan ay galing siguro sa isang abogado na binayaran ni Tambaluslos para gawin ng articles of impeachment. Pangalawa, uh, ang sagot ng uh, Kamara ay susuporta dun sa sinasabi ni V P Sara na kaya lang naman lumagda ang mga yan sa articles of impeachment na yan kapalit ng mga ayuda. Ibig sabihin, gaya ng sinabi ng E U mission dito na nag-obserba sa eleksyon, eh ginagamit talaga ang ayuda para pamimili ng boto. Hindi lang yan pamimili ng boto galing sa uh, mga botante, yan ay ginamit din para makuha ang lagda ng mga miyembro ng Kamara de Representante na i-endorso itong pang-apat na impeachment complaint. Pangatlo, eh lalabas talaga yan na yung mga paratang kay uh, um, V P Sara, gaya ng sinasabi ng kanyang abogado sa Korte Suprema at sa Senado, ay puro konklusyon na wala namang ebidensya. At siyempre, paano naman masusuportahan ng articles of impeachment na wala naman palang ebidensya at puro paratang lamang? Kaya naman, gusto malaman ng Korte Suprema dahil kung babasahin mo talaga yung articles of impeachment, wala naman talagang ebidensyang nakakabit. Anong ebidensya ang nagsusuporta dun sa individual na articles of impeachment na naisumite sa Senado? At syempre, yung pang-apat, eh, ano ba talaga naging konsiderasyon ng mga kongresista sa paglagda dyan sa articles of impeachment na yan? Yan ba yung ayuda o yan ba talagang uh, dahil sila naniniwala na gumawa ng napakatinding mga kasalanan sa kanyang opisina ang V P Sara na sapat para siya ay pat- patanggalin sa pwesto? Well, nakalulungkot na pati sa Korte Suprema, ang Kamara ay nagmamatigas. Akala ko ba lahat ng public officials, sang-ayon sa Salonga Law, yung Code of Ethics uh, for Public Officers, no, ay dapat nag-obserba ng transparency.
Dapat maging transparent sa kanilang gawain, lalo na kung ito'y opisyal na gawain. Eh bakit hindi man lang makasagot ang Kamara kung sino talagang gumawa ng articles of impeachment, kung pinagbigyan nila ng uh, kopya ahead of time ang mga miyembro o kinalap na lang ang kanilang mga signatures, kung binigyan silang pagkakataon na pag-aralan nito, at siyempre sa akin ang pinaka-importante, kung pinagbigay alam sa mga nag-endorso ng impeachment articles yung mga ebidensya na di umano ay magsusuporta dun sa kanilang individual na articles of impeachment. Basic questions naman yan. Hindi yan due process ni V P Sara. Kung hindi, ito ay magpapakita kung nasunod ba talaga yung proseso na magsisimula, na magreresulta sa pagsimula ng isang Senate trial on impeachment. Dahil kung talaga namang walang kamuwang-muwang yung mga kongresista kung anong kanilang dinalagdaan at wala naman kahit anong ebidensya na ipinakita, bakit pa kinakailangan magsimula ang impeachment? Pero wag natin kakalimutan ha, yung pagdulog ni V P Sara sa Korte Suprema ay dahil sinasabi nga niya na nalabag ang saligang batas sa pamamagitan ng fourth impeachment complaint. Unang-una, dahil nakasaad sa saligang batas, malinaw na malinaw sa ordinaryong lengguwahe na ipinagbabawal ang mahigit sa isang impeachment complaint laban sa isang impeachable officer kada taon. Bakit? Eh kasi kung papayagan ng mas mahigit na isa, wala na talagang magagawang trabaho ang isang impeachable officer kung hindi sumagot ang sumagot sa mga impeachment complaints. Kaya naman importante na talagang sundin ang nakasaad sa saligang batas kasi saligang batas siya, pinakamataas na batas sa, sa ating bayan na lahat ng mga ahensya ng gobyerno ay dapat sumunod. Pero mas importante nga is pangalagaan yung mandato ng mga impeachable officers na gawin ang kanilang mga trabaho na hindi nadidisturb, nadidistorbo ng mga nuisance suits, no? Gaya ng mga walang saysay na impeachment complaint. Ang tanong lang naman is, binigay niyo ba sa kanilang ebidensya na nagsusuporta doon sa individual na impeachment article? Kasi kung wala namang ebidensya na ipinakita, paano niyo alam na nagkaroon ng graft and corruption? Paano niyo alam na nagkaroon ng betrayal of public trust kung hindi niyo alam kung ano yung paktual na basihan na nagresulta sa individual na articles of impeachment? Ibig sabihin, kung walang ebidensya, puro paratang. At kung puro, puro paratang yan, politika lang talaga yan at dinaan lang sa numero. Totoo po, impeachment is a numbers game. Pero tama naman ang Korte Suprema na bagamat it is a numbers game, the numbers must be dictated by evidence and reason. Hindi naman po pwede na paratang-paratang lang dahil gusto ng speaker, gusto ng presidente tanggalin ang, uh, ang, uh, V P, uh, ang vice president, eh sasampahan mo na lang ng walang saysay na impeachment complaint. Huwag natin kakalimutan po ha, taong bayan din ang magbabayad sa oras at sa resources na gagastusin ng Senado pagdating sa isang impeachment trial.
So tama ang Supreme Court na pangalagaan ang pondo ng bayan, siguraduhin na hindi ito maaaksaya sa isang impeachment trial na wala namang saysay. So ang tanong, tambaluslos at mga um, congressmen, nasaan ang transparency, nasaan ang pananagutan, bakit ayaw nyo man lang sumagot sa mga basic na question na tinatanong ng Korte Suprema? And yet, nais ninyong ma-dismiss yung petisyon ni V P Sara. Eh, ang ina-allege nga ni V P Sara, nagkaroon ng grave abuse of discretion amounting to lack of or excess of jurisdiction, eh bakit hindi nyo patunayan na walang grave abuse of discretion doon sa ginawa ninyo? Ang sagot lang naman dyan, oo, pinakalat namin ang uh, articles of impeachment bago namin pinalagdaan. At kaya dyan papasok yung importansya ng kailan nyo ba ipinakalat yan at anong pruweba na pinakalat nyo. Pangalawa, oo, may mga ebidensya. Kaya lahat ng lumagda dyan, pinakita namin ang ebidensya at lumagda sila na susuportahan, i-endorsuhin ang impeachment complaint dahil ito ay nakabase sa ebidensya. Eh ba't ni ayaw niyong sagutin kung pinakita niyo ang ebidensya sa mga kongresista? At yung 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 question lang naman ng uh, ating Congress, ng ating Korte Suprema, binigyan niyo ba ng sapat na pagkakataon at panahon na mapag-aralan ng mga congressman yung ebidensya at yung saysay ng mga articles of impeachment? Itong, itong hindi niyo pagsagot, ibig sabihin, takot kayo. Kasi sa totoo lang, wala naman talaga nakakaintindi kung ano yung basehan ng articles of impeachment na yan. Dahil sa totoo lang, wala naman talaga kayong ebidensya na ipinakita kahit kanino. Ngayon pa lang kayo, nag, nag, <laughs> nagkakalap ng ebidensya at uh, siguro iniisip nyo, bahala na si Batman, suntok sa buwan. Anyway, political naman ang proseso ng impeachment, baka naman sapat ang uh, numero ng mga uh, senatong na susuporta sa impeachment dahil mangyayari muli ang nangyari sa panahon ni uh, Noynoy Aquino na ginamit din ang pondo ng bayan para mapatalsik ang isang um, uh, um, impeachable officer. Eh, hindi naman tama na magpatuloy ang isang impeachment complaint na nakabase lamang doon sa suntok na buwan at saka doon sa kanilang pag-asa na mabibili ang mga senatong na bumoto pabor sa pagpapatalsik kay V P Sara. At siyempre, uulitin ko po, no, nakakahiya para sa Kongreso na ayaw man lang sagutin ang mga basic questions pagdating doon sa transparency kung bakit talaga nalagdaan at anong circumstance na nalagdaan ng mahigit eighty porsyento ng miyembro ng lahat ng Kamara de Representante ang articles of impeachment, lalong-lalo na kung lalabas na wala naman talagang ebidensya. At sa totoo lang, kung babasahin niyo yung uh, articles of impeachment, walang naka-identify na ebidensya na normally i-attach nila sa articles of impeachment. So talagang sila, bahala na si Batman, bahala na si Presidente gumawa ng paraan na mabili ang boto ng mga senatong. Pero pagdating sa impeachment articles na kinakailangan na maendorso ng mga kongresista, yung mahigit eighty porsyento Nakalap nila dahil sa pondo ng taong bayan, ayuda na ginamit para signature buying laban dito kay V P Sara. So malinaw po yan, binigyan ng pagkakataon ng Korte Suprema na magbigay linaw na talagang binigyan ng pagkakataon at ipinakita ang ebidensya sa mga congressman para makuha ang, ang kanilang endorso sa impeachment complaint na ayaw ngayong sagutin ng Kamara de Representante. May kasabihan, ang ayaw sumagot, may tinatago. At ako naman, sa tingin ko malinaw, ang tinatago nila, wala talagang ebidensya <laughs> na susuporta dyan sa articles of impeachment at nauna na nating diniskurso yan dito sa Spox Hour. At pangalawa, talaga naman pong ura-urada nilang kinuha ang mga lagda. Wala silang pakialam kung naintindihan ng mga kongresista kung ano nilalaman yan. Basta ang importante, mabigay sa kanila yung biyernes na ipinangako kapalit ng kanilang lagda sa impeachment complaint. Alam niyo, importante yung issue na yan. Kasi yung pagbibigay ng ayuda, kapalit ng lagda, yan po ay bribery. At ang isang impeachment complaint na naisampa sa Senado dahil ito'y resulta ng bribery, dapat po yan ma-dismiss ng agaran dahil yan po ay fruit of the poison tree. Hindi niyo ba narinig yon? Kahit ano na, na nakalap sa pamamagitan ng isang illegal na pamamaraan, hindi dapat tinata- tinatanggap ng uh, Kongreso. Kaya nga po ako, pati yung kidnapping ni Tatay Digong, dahil ito'y uh, illegal, eh hindi dapat magresulta sa jurisdiction ng hukuman. At maging dapat dahilan yan na mabasura nga yung um, kaso kay Tatay Digong, pati dyan sa I C C. So wala pong pagkakaiba yung ating uh, uh, objection sa uh, pagpapatuloy ng uh, uh, sandali lang, ah, may nag-ring. Hello? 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 Who is this? Hello? Yan. So wala pong pagkakaiba yan doon sa pangingidnap kay Tatay Digong, kaya nagresulta, nagkaroon ng jurisdiction ng I C C. Ang pagkakaiba lang dito, kaya tayo nagkaroon ng impeachment complaint dahil nga po sa panunuhol na ginawa nila sa mga kongresista. At sana kung sumagot ang ating ang ating mga mambabatas dito sa mga tinatanong ng Korte Suprema, edi magkakaroon ng lingaw, linaw na hindi lang dahil sa panunuhol ang kanilang pagsuporta, kundi dahil na rin sa ebidensya na ipinakita sa kanila na ngayon po ay ayaw sagutin ng mga congressman. Okay? So ang presumption ko po, wala talagang basehan. At talagang ang basehan lamang ay yung panunuhol na nangyari. And again, fruit of the poison tree, dahil bribery is illegal, hindi dapat po yan payagan na umusad.
Now, briefly po, nagsalita po ang pamilya ni Paolo Tantoco at humihingi sila ng privacy dahil ang pagkamatay daw ng kanilang anak ay isang pribadong uh, bagay. Well, muli po, kami po ay nakikiramay sa pamilya, lahat po tayo ay namatayan na. Alam natin na napakalungkot yan, alam natin ang pagluluksa na um, pinagdadaraanan ng mga namatayan ng mahal sa buhay. So my condolences to the Tantoco family. Pero hindi po ako naniniwala na pribadong bagay ang pagkamatay ni Paolo Tantoco. Unang-una, siya po ay nasa Estados Unidos kasama ng kanyang asawa na naglilingkod sa Malacanang Palace. Siya pala po ay undersecretary ng uh, Office of the Social Secretary.
Record ti rupak dita Quezon City.
At um, naroon ang kanyang asawa on official mission kung saan kasama si Paolo Tantoco.
Pangkampay iti iti ita longevity.
Kaya po maski kayang-kaya naman bayaran ng mga Tantoco yung gastos papunta ng Amerika, maski pa sila ay naka-stay sa Beverly Hills Hilton, ang katotohanan po, ginamit ang pera ng taong bayan para dyan sa um, biyaheng yan. At ang biyahe nga po ay may kinalaman doon sa Manila International Film Festival kung saan marami rin mga artista ang naging kabahagi ng opisyal na delegasyon. So unang-una po, siya po ay kabahagi ng isang delegasyon sa isang uh, um, uh, event na naging opisyal dahil ito po ay uh, isang proyekto ng First Lady, yung Manila International Film Festival dyan sa Los Angeles. At dahil nga ito ay kabahagi ng isang programa ng Office of the Vice President, ng <laughs> Office of the First Lady, hindi Vice President, kanina kasi Vice President pinag-uusapan natin, eh malinaw po, ginastos ang pondo ng kaban ng bayan. At kapag meron pong nangyaring aberya sa isang official function na pinaggastusan ng kaban ng bayan, yan po ay isang public matter. May karapatan talaga ang taong bayan na malaman ang katotohanan sa pagkamatay ni Paolo Tantoco. Kung ako naman bilang isang magulang, eh talagang nagmamahal sa aking anak, ang tatanungin ko, sino ang nagbigay ng cocaine sa kanyang anak? Hindi na kasi maitatanggi na cocaine effects ang kanyang pagkamatay. Tama naman sila, wala daw word na overdose. So cocaine effect. Sino ang nagbigay ng cocaine sa kanilang anak? Pangalawa, sino mga kasama niya dun sa kwarto? Kasi nakasaad dun sa police report na merong mga plastic na may linalamang pinaghahalaan, pinaghihinalaan na cocaine na sa ngayon by now should be confirmed, at merong pang mga dollar bills na merong dust ng uh, cocaine o pinaghihinalaan cocaine na I'm sure confirmed na ngayon na cocaine yan. O, sino-sino ang mga kasama niya? Dahil importanteng malaman bilang a matter of public uh, interest kung sino talaga mga kalaban, mga kasama niya na nagko-cocaine doon. Dahil ito nga isang official trip using public funds. Bakit gumagawa ng mga illegal na bagay habang kasama, kasapi sa isang official mission ng isang official function ng First Lady ng Pilipinas?
At siyempre, bakit hindi nabigyan ng assistance yung kanilang anak, gayong po pwede naman talagang maiwasan ang pagkamatay kung epekto lang ng overdose yan. Meron ba talagang nagsabi na wag na tayong tumawag ng tulong dahil sa iskandalo na po pwedeng mangyari pag nalaman na may isang mataas at influential na taong gobyerno ang kasama na gumamit din ng pinagbabawal na droga? So, paumanhin po sa mga Tantocos, alam ko kayo'y nagluluksa, pero ito pong mga kwestiyon na ito, may karapatan ng taong bayan sa kasagutan. Yun lang po. Otherwise, respetuhin po namin ang inyong pagluluksa, pero pera po ng kaban ng bayan ang pinag-uusapan dito at ang question po na nasa isipan ng marami, ang kabiyak ba mismo ng presidente ay gumagamit ng pinagbabawal na gamot? Ang isa pang tanong na dapat nang sagutin ng pamilya at ang sa tingin ko naman, gusto rin nila ng kasagutan, may kinalaman ba yung First Lady natin doon sa um, utos na wag na munang humingi ng tulong para wag magka-eskandalo? Dahil kung yan po talaga ay may katotohanan, eh talagang sa Batas Pilipinas at Batas Amerika, yan po ay isang krimen. Reckless imprudence sa Pilipinas po yan. Samantalang sa Amerika, it is reckless endangerment, no, sa tingin ko. Pero in any case, ang importanteng, pinaka-importanteng issue rito, meron bang opisyal ng gobyerno na gumamit ng pinagbabawal na gamot? Bakit? Dahil yan po ay labag sa Batas Pilipinas, labag sa Batas Amerika. At wala naman pong kahit sino sa kanila ang po pwedeng mag-invoke ng sovereign immunity. Dahil ang First Lady po, walang sovereign immunity unless kasama siya ng presidente on an official trip. Doon, po pwede siya makinabang sa immunity from suit, gaya ng sovereign head. Pero hindi naman po ganyan ang pangyayari. So kinakailangan magkaroon po tayo ng kasagutan dun sa aking mga katanungan. Diba po? Pasensya na po. Talaga lang pong importante na huwag tayong tumigil magtanong ng mga kwestiyon na may kinalaman po sa tamang pamumuno at siyempre po, basic sa tamang pamumuno na mga nagpapatupad ng batas gaya ng presidente at ang mga malalapit na personalidad sa kanya gaya ng kanyang asawa ay sila ay tunay na sumusunod sa batas at hindi po sila ang lumalabag sa batas. Pasensya na po, pero I beg to disagree. Hindi po pribado ang pagkamatay ni Paolo Tantoco. So maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik. Mamaya po, three thirty Hague time. So that is three, four, five, six, seven, eight, nine. nine thirty Philippine time. Mag-uulat po muli si V P Sara galing po sa Duterte Street. Ito po ang second to the last visit niya dito sa kanyang biyahe na ito, um, uh, itong buwan ng Hulyo. Okay? So kita-kita po tayo mamaya. We will carry live as usual the live briefing of V P Sara after yung kanyang pagbisita kay Tatay Digong.
At hanggang sa muli, ito po inyong Spox ng Bayan. Nagpapasalamat sa inyong patuloy na pagtangkilik sa Spox Hour at nagsasabi, I love you, Philippines. You're the only country that I have. You're the only country that I love. God bless the Philippines. Bye!